Ako nagpapatay sa kanila! Kaya aking lahat, ang mga kayamanan dapat natin paghatian! <laughs>
Ano ba nangyayari sa'yo?
Teka, teka, teka. Sandali. Baba! Baba, baril! Tara, ano?
Jacob! Aray naku! Jacob! Ano nangyari sa'yo, ha?
May, may tama ako. Huwag mo na hawakan. Bumili ka ng gamot sa bayan, tapos ibili mo na rin kami na masusuot namin, tsaka si... Si Aba nga pala.
Huwag kang mag-alala. May damit ang asawa ko para sa kanya.
Oh, sige.
Halika na. Doon tayo sa bahay.
Saan ba bahay? Ah, aray.
Saan po ang bahay niyo?
Dito tayo.
Dito, dito.
Aray. Aray.
<clears throat> Mabuti't nagkasya sa iyo ang damit ng nasira kong asawa.
Nasira? Bakit naloka ba siya?
Ah, ang ibig ko sabihin, namatay.
Oh, sorry. Akala ko nabaliw siya.
Ah, siya nga pala. Mabuti't nailigtas ka ni Jacob. Alam mo bang yan ang dahilan kung bakit siya lihim na pinakawalan?
Narinig ko, takas siya. Bakit siya nakulong?
Dahil sa pagmamahal sa pamahalaan, sa tungkulin at sa bayan. Alam mo bang si Jacob ay isang bayani?
May bayani bang nakukulong?
Yun nga ang masakit eh. Si Jacob ay isang bayani. Nilabanan niya ang mga mayayamang politikong nangangamkam ng mga lupain ng mga mahihirap. Nakita ng militar kung gaano katatag at katapang si Jacob. Naghugas ng kamay ang ibang militar. Kaya napilanggo si Jacob.
Kaya pala, siya ang napiling magligtas sa akin.
Ang maganda sa taong yan eh, hindi ka niya pababayaan.
Ah, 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 ah,
Tata Kanor, wala na ba kayong ibang kumot?
Hmm. Eh, wala na eh. Hiniram.
Eh kasi, giniginaw si Jacob.
Hmm. Talagang ganyan ang epekto niyan. Mamaya mawawala rin yan.
Bakit?
Kagabi, <laughs> ang init-init mo.
Siyempre, may sugat ako. Nilalagnat ako.
Hindi yun. Kahit may sugat ka pala, maano ka pa rin. <laughs>
Mano?
Machete!
Machete? Ano machete?
Siyete, kako.
Ha?
Yung sukat ng paa mo, di ba? <laughs>
Apilya to. Mm-hmm.
Ayun. Ay, naku.
Hawak ka, hawak ka. Oh. Ayos ka lang? Ayun. Ah. Ayan. Sige. Hawakan mo. Hawakan mo. Ayan, ayan. Bukas alis na tayo.
Hindi ba pwedeng dito na lang tayo?
Hindi pwede. Kailangan maihatid na kita.
Colonel, bakit wala pang balita tungkol sa taong inutusan mo na ligtas si Aba?
Kaya nga ako narito. Meron akong magandang balita para sa'yo. Natagpuan na ng mga tauhan ko ang mga bangkay ng mga kidnappers.
Ang bangkay ni Aba.
Pero yun ay isang magandang palatandaan na buhay pa ang kinakapatid mo.
Eh bakit hanggang ngayon wala pa sila? Nasaan? Baka patay na yon. Hindi lang makita ng mga tao mo kung nasaan ang bangkay nila.
Malalaman natin.
Siya na lang ang titira kong kamag-anak. Ayoko may mangyari sa kanya.
Huwag kang mag-alala, Mayor. Hanggat hindi natin nakikita ang bangkay ni Habat Jacob, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
Gusto ko siyang makitang buhay.
Gagawin ko lahat ang magagawa ko, Mayor.
Salamat, Colonel.
Jacob, come on, let's go.
Nag-English ka na naman.
Eh, sino bang hinihintay natin dito?
Pwede ba? Hintayin na natin sa Tata Kanor. Darating na yon. Sabi niya darating siya.
Well, when? Kailan? Kanina pa tayo naghihintay.
Darating yon. Oh, ito na pala eh.
Wow! Ang ganda! Limousine, meron palang ganyan dito?
Alam mo naman, hambog yan eh.
Oh, sumakay na kayo.
Tayo na.
Ito yung pinagmamalaki kong kotse ng pinsan ko.
Jacob, ayoko sumakay dyan!
Bakit?
Sasakyan ng patay yan eh!
Ayos lang yan. Halika.
Ayoko! Ayoko sumakay dyan! Ayoko sumakay dyan!
Kayang-kaya mo yan. Maganda yan.
Jacob, ayoko!
Mukhang patay si Tata Kanor pero buhay yan. Halika.
Ay, ayoko!
Halika.
Sasakyan ng patay yan eh!
Tara na. Ayaw mo sumakay?
Subukan mo.
Biro lang. Akala ko epekto ulit eh. Sige na, sakay na. Ayaw mo talaga. Ako sasakay.
Ayan.
Ayoko eh.
Kaya, sanayan lang yan. Kayang-kaya mo yan.
Natatakot ako eh.
Sanayan lang yan. Sige po.
Ah! Ako, ayoko talaga. Natatakot ako.
Ta si Tata Kanor yan.
Ayoko.
Sige na.
Ayoko. Ano ba? Ah! Ayoko naman eh.
Tara.
Ako, ano ba to?
Nandiyan ba si Colonel?
Nandito, halika kayo.
Tara.
Sige.
Sir!
Ako!
Sir.
Sabi ko na nga ba eh. Hindi ako nagkamali ng pagkuha sa'yo.
Katulad ng pinag-usapan natin, sir. Ito na si Miss Aba Jalandoni.
Miss Jalandoni, salamat at ligtas ka. Kamba!
Sir.
Tawagan mo agad si Mayor para malaman niya.
Yes, sir.
Nagpatawag ako ng press conference para malaman ng lahat ang ginawang pagliligtas ni Jacob Villapando kay Miss Jalandoni.
Ah, Colonel, pwede ho bang ma-interview si Miss Jalandoni tungkol sa nangyari?
Sige.
Miss Jalandoni, can you tell us what happened in the mountains?
Well, they took me to this mm-hmm. camp in the forest. They tied me up. Mm-hmm. They even shot somebody in front of my face.
Did they take advantage of you?
J J, excuse me.
Mister Villapando, noong iligtas niyo si Aba sa bundok, wala ba kayo nakuha lead kung sino ang nagpakidnap sa kanya?
Ayon kay Commander Balileng, bago siya mamatay, nanggagaling ang order nila sa taong tinatawag nilang Sir.
Uh, Colonel?
Hindi na mahalaga sa akin kung sino man ang nagpadukot. Ang importante eh, naligtas si Aba. Siya nga pala, Colonel. Yung ipinangako ko para kay Jacob, eh sa bahay ko na ibibigay. Naghanda ako ng munting selebrasyon para sa pagkaligtas ni Aba. Pwede ba, Colonel?
Sige.
Kuya Jake, bakit dito tayo dumadaan?
Gusto ko lang ipakita sa iyo yung bagong negosyong itinayo ko. Galing sa pera na minana natin sa ating mga magulang.
Kuya Jake, anong gagawin natin dito?
Wala naman. Papatayin ko lang kayo. Tutal nasira ng plano ko nung hindi kayo napatay ni Baleleng. Ako na ang papatay sa inyo!
Kuya Jake, huwag kang magbibiro ng ganyan.
Hindi ako nagbibiro! Kahit kailanman, hindi ako nagbibiro sa mga ginagawa ko!
Kapatid mo ako!
Hindi mo ako kapatid! Ampun lang ako, alam mo yan! At hindi isang katulad mo ang sisira sa mga plano ko! Ang lahat ng sagabal sa mga balak ko ay kailangan mawala! Tulad ng mama at papa mo! Ako ang nagpapatay sa kanila! Kaya aking lahat, ang mga kayamanan dapat natin paghatian! <laughs>
Ano ba nangyayari sa'yo?
Teka, teka, teka. Sandali. Baba! Baba, baril!
Ang susunod kong putok sa'yo na.
Ibaba niyo ang baril niyo!
Aba! Kunin mo yung sasakyan! Bilis!
Ako, bilis! Dali!
Walang dadampot ng baril! Baka kabahan ako, maputokan ko tong amo nyo!
Putukan niyo!